Ito po yung sinabi ni Speaker Romualdez. Ito po ay nilabas ng Politiko. O, anong sabi niya? Malapit nang matapos ang mga maliligayang araw ng mga smugglers. Ito na naman, nadinig ko na naman. Hoarders at mga nagkakartel, your days are numbered. Ito yan eh. Kay Romualdez, English. Kay Marcos, Tagalog lang. O, bilang na ang araw nyo. Kay Romualdez, English. Inulit na naman. O, again, nasa Politiko to ha. O. We will We will use its provision to the fullest in order to prosecute the evildoers who made our kababayan suffer. O, ayan. Hahabulin ang mga hoarders, mga smugglers, et cetera, et cetera. Ang tanong, may nangyayari ba? Hindi, seriously, may nangyayari ba? Eh, nakailan na tayo eh. Gusto nyo, pustahan tayo, hindi lalabas si Michael Ma dyan. Yung nasa listahan nila, hindi lalabas. Asan yung hahabulin nila? May makukulong ba? Unang tanong. Pangalawa, do- doon sa mga iimbestigahan nila o huhulihin nila or uh, ipe-persecute nila, ewan ko kung paano nila tatawagin. Meron bang lalabas doon sa nilabas na nilang listahan ng pangalan? Yung grupo nila Michael, Michael Ma et al. Michael Ma, ba't Michael Ma? Oo, di ba? Oo, kung sino-sino na naman ang hahabulin. Hahabulin yung mga kotang, kating, ah, kalaban, hahabulin yung mga karibal. Oh. Bakit hindi habulin yung nasa listahan na? Bakit hindi imbestigahan yung mga yon? Oh. Eh, ito'y uh, medyo ang datingan po ay kaplastikan. Kasi ang tagal na po nilang ina- inaano to eh. Ang tagal na nilang uh, tinitira ng tinitira yan. Palabas lang ng palabas sa social media. Palabas lang ng palabas sa mainstream media. Wala namang nangyayari. Yung totoo lang. Puro dakdak eh. Magagalit sa inyo si Boyie. Ah, puro kayo salita. Wala namang nangyayari. Hindi ba kayo nahihiyang magpinsan sa taong bayan? Tandem pa kayo?
Yung isa English, isa Tagalog. Parehas lang ang sinasabi, parehas namang walang nangyayari. Ah. Ngayon, eto pa, isa pa. Naalala nyo, pinag-resign yung, uh, yung chief. Anong pangalan nun? Nung kumain ng three hundred dollars? Binalaan niya, hindi ko kayo bibigyan ng budget kung hindi ka magre-resign dyan. Oh. Teka muna. Ano ba to si Romualdez? Ito ba presidente nyo? Hindi, para sa akin ha. Iniinsulto niya dito si Marcos. Para sa akin, insulto yan sa presidente. Bakit? Hindi ba kaya magsalita ng presidente? I mean, kailan nagkaroon ng speaker na nagpaparesign? Parang ngayon lang nangyayari to ha. Siya na ba ang presidente? Ito na ba presidente? Alam mo, itong si, itong si Speaker Romualdez, nag-aala Mar Roxas. Alam niyo si Mar Roxas, di ba? Oh, si Mister Palengke, umaattend din to ng palengke. Tanong, trabaho ba ng speaker yon? Baka sa susunod niyan, itong si speaker, magta-traffic na rin. Tanong, tan- trabaho ba ng speaker yon? Bakit siya ang nagbababala na mag-resign ka dyan? Kung hindi ko kayo bibigyan ng ba... Abay, sosyal. Samantalang si Marcos ni walang imik doon. Anong ginagawa ni Marcos? Ito'y lantarang ano ha, pangiinsulto kay Marcos. Parang ginagawa niya, si Marcos ay inutil, walang kakayahan na magsalita bilang presidente na dapat siya ang gumagawa ng trabaho pero si Romualdez. Ba iniinsulto? Yan ang datingan nito. Ha? Romualdez is the new Mar Roxas. Ba grabe. Ito ang tanong. Magagaya rin to palagay ko kay Mar Roxas. Bakit? Et may pangarap na una pa lang pagpasok ni PNoy, nakikita natin, ha? Siya ay malapit kay PNoy. At hanggang sa huli, siya yung pinapatakbo. Oh. Ano nangyari? Talo. Bakit? Wala talagang karisma eh. Despite lahat ng palabas nila sa media, etong si Speaker Romualdez walang karisma. Speaker Romualdez is the new Mar Roxas, nga ba?
Pilit nagpapakitang gilas sa media. Ginagawang pipi ang presidente, bagsak pa rin sa survey. O, di ba sabay yan? Wala pa rin nangyayari. Palabas-labas pa sa palengke. Bakit? Ayaw talaga ng tao eh. Wala talagang karisma. Wala. Ang layo. Kaya kung, kung ang kanyang ticket para sa two thousand twenty-eight para maging presidente ay pag-iepal katulad ng mga dati na nakadikit sa presidente, it's a wrong move. Walang karisma. Sabi nga, huwag pilitin kasi dudugo. Kusang loob po lalabas yan. Kusang loob po darating yan. Kung kayo ay talagang may karisma sa taong bayan, hindi pwedeng hinog sa pilit. Huwag pilitin. Kaya ako talaga, sabi ko, sige pilitin nyo ng pilitin yan. Good luck. Good luck sa iyo. Ha? Pero I, I don't know kung tatakbo si Sara, but as I, as far as I know, tatakbo si Sara. And again, I, I'm not decided yet. Hindi ko sinasabing susuportahan ko si Sara at hindi ko rin sinasabing hindi ko susuportahan si Sara. But reality, kakain ng alikabok to kay Sara. Whether I like it, whether you like it, whether we like it, or not, kakain to ng alikabok kay Sara. Wala eh. Ay, ano nangyari? Pababa pa ng pababa. Anong gimmick susunog niya? Magta-traffic ka na. Hmm. Kakain ka sa, blas, ba, sa baso? Iinom ka sa <laughs> plato? Anong gimmick susunod? Di ba? At isipin mo ha, pinag-resign niya yung tao. He-, head nung, ah, security na yon, bakit hindi yung D O T R Secretary si Bautista ang kanyang pinag-resign? Di ba? An-, anong nangyayari dito? Halimbawa, sa aking palagay, kung pagre-resignin si Catapang sa Bucor, dahil palpak ang Bucor, palagay ko hindi lang dapat si Catapang ang pag-resignin, pati si Boying. Bakit? Sino bang naglagay sa Bucor?
Bakit palpak ang Bucor? Sinong nilagay niyang leader dyan? Sino bang naglagay kay Catapang? Dapat yung secretary ang birahin, hindi yung undersecretary. Ang tanong, isa pa, kaya ba niya? Ang tanong, kaya niya ba si Boying? Eh, ang balita ko, mag-brad sila. Yun ang sinabi sa akin ng ating insider. Ah, wag na natin pakialaman, wala namang issue kung mag-brad sila o hindi. Pero ang tanong, sino bang masama ang ginawa? Yung kumain ng three hundred o yung nagbarilan sa airport? Yung kumain ng three hundred o yung nakapasok na droga? Yung kumain ng three hundred o nag, nagbalik ng kubol? Ha. Kasi kung ang kinaya nyo, yung tungkol lang dyan sa airport, namimili kayo ng kakayanin. Hindi mo kaya si Boying. Simple lang yun. Hindi mo kaya si Boying. I don't know kung bakit. Kasi tahimik kayo pagdating sa kalokohan ng Bucor eh. Meron bang umalmang ganyan? Mag-resign ka dyan. Hindi ko bibigyan ng budget yan. Ay, barilan sa jail. Oo, barilan sa jail, hindi sa airport. No, hindi, hindi. Na, na, nalito lang ako. Di ba? Ba't nami? Kasi kung kayo galit sa isang ahensya, kailangan hindi double standard. Hindi ko sinasabi magnakaw ng three hundred dollars sa airport at kainin. Binira natin yan. Mali yun. Pero kung isa lang ang bibirahin nyo, double standard kayo pare-pareho. Hindi nyo kaya ang Bucor. Hindi nyo kaya si Catapang. Hindi nyo kaya si Boying. Yan ang minam-, yan ang minamama nyo. Yung kaya nyo. Para kayo yung si Boy Kalbo na bumunot ng baril kasi may baril siya. Para kayo naninindak yung naka-C R B na luma, na hindi naman pala kanya yung C R B. Nanindak siya na nanindak. Nagsabi na nga, may kasama akong bata. Nanindak pa rin. Matapang kasi madami sila. Eto, ang tanong, bakit yun lang ang minamama nyo? Oh. Bakit hindi nyo minama yung Bucor? Di ba? Ah. Ah, anong tawag sa inyo? Eh, Coach Oli, mali bang sinita niya yung airport? Yung sa airport? Hindi. Tama lang yun. Pero bakit? Pipi sila pagdating sa Bucor. Ah. Ay, kita nyo?
Hmm. Lalo sumasakit likod ko sa inyo eh. Kaya nagiging Mar Roxas ito eh.